Bilang simpleng Pilipino, si Aling Marie po ay uh, nagsasuggest lang. Baka naman po pwede kayong mga taga-gobyerno, bigyan nyo naman kami ng kahihiyan. Iwasan nyo naman ang pagpapakita na kayo ay walang respeto sa isa't isa. Kayo po ay nagsiupo sa gobyerno para maging huwaran, para maglingkod, para magpakita lalo na sa mga kabataan ng isang pagiging mabuting ehemplo sa kanila upang kung sila man ang maupo sa gobyerno ay meron silang tutularan. Subalit ano po ang tutularan sa inyo? Kawalan ng respeto, kasinungalingan, pamimersonal, turuan, siraan, laglagan, at higit sa lahat, iisa lang ang pinupunto ng inyong away. Ito po ay ang pera ng bayan na hindi naman nanggaling sa inyong mga pawis at dugo. Tama na. Kung si Sara Duterte ay ayaw nyo nang bigyan ng pagpapahalaga, tanggalin nyo. Pagkaisahan na, i-impeach na, para tapos na. At kung sino man ang susunod kay Sara Duterte, titingnan natin kung matino ba o hindi. At kapag hindi matino, impeach uli. Yun lang naman ang remedyo eh. No? Para walang gulo. Idaan niyo po sa tahimik na paghahatol. Hindi po yung awayan kayo ng awayan, pero sama-sama rin kayo araw-araw. Araw-araw kayo nagkikita, araw-araw kayo nagkakabanggaan, araw-araw kayong magkasama sa gobyerno. Pero anong dinudulot ninyo? Puro gulo. No? Ikaw naman, Sara Duterte, kung ayaw na sa'yo ng mga kasama mo, huwag mo na ipilit ang sarili mo. Dahil pati ang bayan ay umaayaw na sa inyong mga Duterte. Kung may kahihiyan kayo, pare-pareho, mahiya naman kayo sa amin. Kung hindi kayo nahihiya sa ibang nasyon, kahit sa amin na lang. Sa amin na mga nakakakita, nakakaalam, saksi sa inyong mga kalokohan. Mahiya naman kayo sa amin. Talaga bang pakapalan na ng mukha ang mga umuupo sa gobyerno? Marami at lahat kayo ay pare-pareho. No?